So ayun na nga mga guys, mga idol. Alright. Nandito pa rin tayo mga idol sa Dasmariñas. Alright. So itong lugar na po ito mga idol ay Area 1. Ayan, palengke po ito ng Area 1 mga idol. So i-flex natin itong Area 1. Alright. Ito po yung palengke ng Area 1. Sa kabila naman yung Kadiwa. Shoutout po sa mga tropa ko dito kina Ronel Aliado. Ayan. Sayang nga lang at hindi natin inabutan nung nakaraan yung birthday niya. Na late tayo, sayang. Nakakamiss po itong lugar na ito dahil sa Dasmariñas, isa po ito sa memorable na lugar sa akin itong Area 1. Yan, shoutout sa mga taga San Dionisio and Santo Cristo, Dasmariñas, Cavite. Ito po isa po ito sa bagsakan ng mga paninda. Ayan, shoutout ito po San Dionisio, Dasmariñas, Cavite. Ayan, dito po yung H2. Ayan. Delikado po dito kapag pupunta kayo ng H2. Huwag po kayo basta-basta papasok sa lugar na yan. Yun po ay Muslim Village. Makakapasok ka pero hindi ka na po makakalabas. Ito, Barangay San Esteban. Shoutout sa mga taga Barangay San Esteban. At andito naman po yung Barangay Santo Cristo, Dasmariñas, Cavite. Yan mga idol. Shoutout po sa mga tiga dito. Ayan. Bigla lang ako may naalala dito sa lugar na to. At yung bahay doon sa may kanan, sa may konti yun, ay bahay ng aking tropa na si Ronel. Shoutout kay Ronel. Ayan. Kasamahan natin dati sa SM. Ayan mga idol. Napakalaki na po ng pinagbago ng Santo Cristo. Tapos ito naman yung school ng mga nagsisiman. Ang dami nag-aaral dito. Sa dulo naman, ando naman yung school ng St. Jude. Napakaganda na talaga ng Dasmariñas. Napaka-asensado na po mga idol. Parang kailan lang. Ayan. Dati nung ikinasal yung tropa ko si Ronel, kasi iglesia siya. Ayan yan. Dito kami abay tayo, doon tayo nagmisa. Diyan yung venue ng kasal niya sa iglesia. Shoutout po sa mga Iglesia ni Cristo dito po sa Barangay Santo Cristo, Dasmariñas, Cavite. Yan mga idol. Tayo po ngayon ay pupunta ng Barangay Salawag. So ito, alam ko Barangay Salawag na to, sakop na to ng Barangay Salawag kung di ako nagkakamali. Andito yung St. Jude. Ayan, mga school po yan. Tama nga ba? St. Jude? Oh, St. Jude nga. St. Jude College, Dasmariñas, Cavite. Ayan, shoutout po sa inyo.
Napaka pag pupunta po kayo ng Salawag, ito po yung pinaka best way na walang traffic kaysa doon po kayo dadaan sa Salitran ay napaka traffic. Ayan mga idol. Yan lang. Thank you.